Hello guys!
Inayon mo yan ti vlog mo, ma.
Welcome to my vlog. Amo.
Second day ko naman
So, ito naman yung ano, yung time kung saan kami kukuha ng mga gulay sa gubat. Yan, pupunta kami sa gubat, guys. Pero hindi kami makakatawid kasi ang laki ng ilog. Ala, grabe, paano tayo tatawid dyan?
Ababaw, tita! Tita! Wala ni Crystal. Aloy, pakita na yung <laughs>
Sige. Oh, yan, oh, paano kami tatawid ngayon dyan? Ang laki-laki naman ng ilog. So, subukan namin tumawid dun, guys. Sa ano, sa hanging bridge. May hanging bridge pa yan eh. Oh, yan, may hanging bridge pa yan. Punta na. Tingnan niyo yung mga bata, oh. Ayan, yung maliit. Grabe. Mga taga-probinsya talaga yan. Mga taong probinsya. So, eto. Sunod tayo sa kanila.
Agarbis mo itong dito.
Yun. Grabe, baka may ahas. Uy, baka may anaconda dyan. Ay, wala daw. Kunin natin yung kahoy, oo. Sino kaya nagtambak dyan? Oh, may krus, guys. So, hindi ko alam kung bakit sila naglagay dyan ng krus.
Palatandaan, di. Bago ba?
Ayun. Kukuha kami ng gulay. Ipansasahog namin sa bangus. Oh! Yes.
Kutsilyo, ah. Nakabo sa man mong jumrandal. Nagtoy.
So, ayan. May hawak pang timba, ilagayan namin yan ng mga makukuha naming mga gulay. So, ganito yung buhay namin sa probinsya. Gulay lang, mabubuhay na kami. Kukunin lang namin sa bukid. Ay, hindi pala bukid, sa ano? Sa forest. Anong Tagalog ng forest?
Bukid, bud!
No, field. <laughs> Sa gubat. Kukuha kami ng mga ano, ng mga gulay sa gubat. Ayan, yung mga bata kasama ko. Medyo malayo pa, guys. Kasi tatawid pa kami ng hanging bridge.
Sini Mama Mary.
Ha?
Tayo ka na si Mama Mary na. Nato? Oh, dal na daw, dal na. Laan, nagpuntog kayo mo.
Ayan.
Nagtakaw kami, guys.
Ay, hindi.
Ayan, oh, grabe. Napakaliblib, napakaraming ano, damo.
Kasi may
So, ganito ang buhay namin sa probinsya. Kung gusto mo kumain ng gulay, ayan, maghahanap lang po kami sa gubat. Pero dito sa lugar na to, wala pa dito. Kailangan namin tumawid ng hanging bridge. Medyo maputik nga lang yung daanan. Ay, hindi medyo. Talagang maputik. Kung nakikita ninyo guys, alam niyo ba kung ano mga puno ito? Ito yung mga ano, kape. Mga puno ng, yung tinatawag nilang kape, ano ba yun? Yan. Yan yung mga puno ng kape. Ginagawa. Yung ginagawa nilang kape, guys, yan yung mga puno ng mga ginagawa nilang kape. Yan. Oh, may butas. Oh my God, paano tayo makakatawid dyan? Grabe, mga taga-probinsyang bata, oh. Ay, Diyos ko. Paano ba ito?
Pati naman, di mo makikita.
Ay, doon pala yung ikot doon. Okay, pause muna natin, guys. Tatawid tayo kasi medyo malalim yan. Tawid tayo.
Okay,
So ayan, nakatawid na kami. Ang daming ano, oh, ang daming mga tumutubong mahogany. Ayan, ang daming tumutubong mga mahogany. Oh, kukuha kami mamaya. Itatanim namin doon sa amin, sa bahay namin. Okay, so nandito na kami, guys. Tatawid na kami ng hanging bridge. Ay, naku, tumatalon yung mga bata. Ay, takot ako, guys. Ay! Hala! Hala! Huy, mahuhulog tayo. Hala, ang laki na ng ilog. Grabe, ang laki na ng ilog, oh. Oh, grabe. So, ito yung hanging bridge. Tatawid kami para makakakuha ng mga wild vegetables. Yung mga tumutubo lang, guys. Diyan sa ano, sa gubat. Oh, ayan, oh. So, ito yung hanging bridge. Sa taas niyan is school. Oh, di ba? Ang ganda. Ha? Yan. Ano yan?
Bayar ti damdama niya.
Ay, na, oh. Layo ng bata. So, yan. So, ayan guys, nahanap pa rin namin yung daan papunta dun sa mga tumutubong mga vegetables, mga gulay. Meron dyan mga saluyot, mga talbos ng kamote. Ayan, saluyot din, oh, mga saluyot. Pero medyo tira-tira na siya ng uod. Ayan, oh, daming saluyot. Oh, di ba? So, ganito yung buhay sa probinsya. Ito naman yung kahoy ng siniguelas. Ayan guys. So, ayan, kung may makita kami saluyot dito, kukuha rin kami. Pero medyo malayo pa. Malayo pa yung dadaanan. Ayan, daming saluyot, oh, sa bukid. Kaya nga hindi ako nag-short, makati eh. Nasaan na yung maliit na bata? Hindi na siya makita. Ang daming saluyot, oh. Kuha tayo ng saluyot. Oh, ano yan? Ay, ano yung bakit may ano doon? Ah, meron din ano doon, guys. May rebulto si Mama Mary. Yan, oh. Nakita namin, oh. Bakit meron dyan? Ala. Saan yan? Bakit meron ganyan dyan? Dito kami sa gubat, guys. Tapos meron kami nakita rebulto ng ano, ng Virgin Mary. Si Mama Mary nandun. Oh, ayan. Meron namin nakita ano, dahon, ay, dahon. Bulaklak ng kalabasa, oh. Hanap kami ng ano, iba. Oh, yan. Buhay probinsya, guys. Tara, doon tayo kila, ano, doon sa baba. Uy, ano yung mga bulaklak na yan? Kangkong? Diba? Yun, yan yung tinatawag nilang balangag. Tara. Ay, marami pa ba dyan? Ayan, oh. May mga talbos ng kalabasa. Ala, Pay, ang liit-liit mo. Tapos, hindi ka na makita sa talahiban. Si Paypay, oh, ang liit-liit. <laughs> Hindi ka na makita.
Kung makita na tayo, matrespassing.
My God, guys, ang daming saluyot. Ay, oo, yan. Oh, mga saluyot pala to eh. Kukuha rin tayo ng saluyot. Masarap i-adobo yan. Kuha tayo ng saluyot. Yan. Check kami, oh. Pag no di ka nga nagatel. Yan, kuha tayo talbos ng saluyot. Ilakok jay, uy, ilakok jay kwa, jay tiendaan.
Ilakok di tienda. Inkan.
Dati
Ano? Ano, nagdakkel na saysay-ot, mother, hindi mo kinuha. Ang laking saysay-ot. Oh, hindi niya kinuha tong mga to. Ang dami-dami. Mga wild, ano. Mga wild animals. Mga wild na gulay. Ang dami pa dun. Tingnan mo, tinapakan pa niya, oh. Hindi niya nakita, oh. Look at that, man. Ganyan na lang yung ginagawa, hindi naman siya kumukuha, oh. Look at that. So many. Hindi niya na problema ng ulam.
Dito, Bigas.
Tignan niyo ang ginagawa. Nagsiplat-siplat lang siya dyan. Hindi niya kinukuha itong mga ito. Oh. Yan. Dami-dami. Ako na yung nag...
Sabi ni Randel, ito din daw, oh, may nakita daw siya.
<laughs> Haan mga ako ti karabasa rayta.
Ah, mali ba?
<laughs> Hindi. Sabong mo ti saysay-ot dayta. Almost done. Ako na yung vlog takeover. Vlog takeover to, guys. So many, many. <laughs> Oh. Ito yung mga dapat kunin, yung mga talbos. That one. Pakalayo na nila. Ania ti Tagalog ti saluyot, Mang? Lo! Takting batang to. Ti saluyot. Pero pag may mga ganito na, guys, kinain ng mga insekto. Pwede pa naman, kaso tatanggalin na lang yan. Tapos kunin na lang to. Yan.
Tita, ate.
Agred met ni.
So, malapit na tayo sa katotohanan, guys. Dito na.
Andito na yung mga gulay. Andyan yung mga kamote, talbos ng kamote.
Hello,
Ng saysay, oh. Ayan, dami na kutsilyo. Mga talbos ng kamote, oh.
Alat kami ng titing.
Oh, ayan. Oh, dami. Dito na, oh, lahat.
Mabalin daytoy, Ate Jonah?
Ang dami na dito.
Ang mga Tita Josie, mabalin tayo kastoy na.
Ano tayo kukuha? Uy.
Ang mga
Ay, makati. Ayan, dami ng ano, kamote. Wala bang kumakati?
Lo.
Ay, dami, oh.
Ang sexy naman ng isa dito. Mga idubokon?
Oh. Dapat di violet dito nga part. Ayan. So dito, naabot, narating na namin yung mga gulay kung saan basta tumutubo na lang dito, walang may-ari. Ayan, ang dami oh. Dito kami sa gubat ngayon, guys, ang daming mga ligaw na kamote. Ayan oh, mga talbos ng kamote. So, ang gagawin namin diyan, pansasahog namin sa bangus, sinigang na bangus. Kaysa bumili sa palengke, o di dito na lang kami kukuha.
Pwede ba?
Tapos may mga saluyot pa dito oh. Yan, saluyot. Mga talbos ng saluyot. Yan. Ang dami. Oh, may dala-dala pa niya yung manika niya. Oh. Yan, guys. Ewan ko ba, tuwing ano ko may nakikita akong mga krus. Yan, krus dyan. Meron din krus doon. So ayan pa, may mga violet din, oh. Baka may mga ano na rin to. Maghukay kaya tayo?
Ada talaga.
Baka may laman na rin. Eh kaso baka may mga ano dyan, bulati. Dami. Oh, huy, nasaan na si Randel?
Si Kampay nagalatin.
Ang lalaki ng puno, oh. My God. My God, inabutan na kami ng ulan. So ayan na yung mga nakuha namin, oh. Isang timba. Talbos ng kamote, saluyot, tsaka yung wild na ano, na patola. Yun. Ala, ulan na, guys. Yan, pauwi na kami. Doon kami nanguha, oh. My God, ulan na. Inabutan na kami ng ulan. Ayan na yan, guys. Marami pang nadadaanan. Maliligo na lang kami sa ulan. Ganito kasaya pag nasa probinsya ka, hindi mo na poproblemahin yung ulam mo. Pag nasa city ka, nasa Manila ka, walang ganito. At saka napakalinis. Walang basura dito. Virgin Green Forest. Ha? Ala, ayan guys, lumalaki yung ano, lumalaki yung ilog. Oh, lumalaki yung ilog, may tubig na dyan, kailangan na namin ano, lumikas. Ayan na, abot na dito yung tubig, guys, oh. Hala, kailangan na namin lumikas. Oh God. Bilisan natin. Oh. Yan, lumalakas na yung tubig, ay yung ulan. Kailangan namin tumawid ulit sa tulay. Kung hindi ganyan kalaki yung ilog, pwede namin tawirin dyan, eh, kaso malalim na eh, tsaka malakas yung tubig. Yan, umuulan na. Tara na. Bilis, takbo! Doon kami galing, oh, nakakaliblib.
Tsaka magnamang yan, tikwa.
Yan, umuulan na, oh. Oops. Madulas, maputik yung daanan. So, hindi ko nakunan kanina ng video ito. May pinatayo silang kubo dito. Tapos sabi nila, wild pipino daw to, kinakain daw. Ayan, kumuha siya, guys, oh. Kakainin niya. Wild pipino daw yan. Ito, oh, wild pipino. Kainin mo nga, Giselle. Ay, maliit. Ayan, may pinatayo silang ano dito, oh. Siguro maraming ano dito. Maraming ano, ano. Marami daw nagdi-date dyan. Mga estudyante. Oh, kapagod, guys. Lakas na ng ulan. Ala, lakas na. Naku, mati ko, ah. Plastic. So may bahay doon, oh. Pero wala na yatang nakatira. Napakalungkot naman. Wala nang nakatira doon. Nadadaanan na lang. Wala nang ano. Oh, dali! Amo ka na. Ayan, pabalik na kami dahil andyan na yung malakas na ulan, oh. Umaambon na rin. Oh, takbo! Takbo! Oo. Ayan guys, pabalik na kami, palakas na rin ang ulan. Ayan, dito sa gate, may mga halamang ano, wild pipino daw to eh. Uy, ayan kinakain niya, oh, wild pipino daw yan. Oh, ang dami, oh. Bunga ng wild pipino. Oh, kinakain niya, oh. Ayan, kinakain nila, oh. Oh, ang dami. Bilis, lakas na ng ulan.
Okay lang yan, huwag ka matakot.
<laughs> Oh, dali, kuha kayo. Dali tayo. Dali tayo, nagpiksan. Giselle. Kinakain nila yung wild pipino. O, tingnan natin, Giselle. Dalasan niyo. Mababasa na yung cellphone ko. So, dito namin tatawirin ulit yung hanging bridge. Yan. Uy, tayo, nagpiksan. Uy, matinag ta din. Ano sila ng wild pipino? Kinakain nila. Laka naman ah. <laughs> Tinilang talaga. Ay, bilisan niyo, tara na. Ala, lakas na ng ulan, guys. My God. Lakas ng ulan. Oh, bilis. <laughs> Oh, yung mga kasama ko, nanguha ng mga gulay. So yan, pauwi na kami dahil malakas na yung ulan. Oh. Ayan na. Ang lakas na ng ulan.
Ila, video na kadubak doon.
Sikayo kuma, tagara, sikayo kuma.
Ila, video na kadubak doon.
Ag-click lang ako di business ko di Manila, nagsublin. Talaga nga pag-click ko, pasukan mi amin nga warehouse ni Manila.
Hindi ka tapugo kinawa.
Ni Tatay Juna. Okay na. Ay! Tumalon! Hoy, ang makagagang-angaw ta okay ni na. Hala! Agang-angaw ka ta okay ni na, maliko na dito. Hala! Agang-angaw! Wala na matinag.
Pwede na makali.
Nagulat ako, tumalon. Kala ko nahulog. Ang kagang-angaw, agal-ali ko no tani, oh.
Dina, video na kan kami sampay.
Yung isa lang, di mo lang, mati makita ni Pepe.
Video na kayo minsan.
Ala, unday jay, makita da papang na.
Babe, teka.
La, oh. Tingnan mo, kahit gaano kaano yung tubig, walang takot tong bata na to, oh. Pauwi na kami, guys. Akala ko pa naman nahulog. Hoy, ang kamapangiti nga. La! Ay, ang bibiyang ko, damo ka video ka.
Ay, Rex! Uy!
Tingnan mo, oh, la. Umay katoy, okay ni na. Uy!
Ikaw dito!
Dumakdakkulan niya.
Pagalawan!
Agang-angaw katan tayo. Oh. Okay guys, pauwi na kami at doon nagtatapos ang aming munting vlog. Okay, mag-hi na kayo. Tapos na ang vlog. Okay, bye! Hanggang sa susunod.